The finger you hold. Ah, naputol. Yun. Dalawa. Tatlo. Ay, ah.
Dagdagan mo naman, makati pa.
Four. Ay.
Mm. Gawin mo ng five.
Ay, five pala?
Mm.
Okay. Hanap mo na ako. Cherry is the ice cream. Ah, ah.
Huwag mo haluan ng itim.
Pwede man, may, may kuwan eh. White hair, black hair.
Ay, yung ano, yung magkadugtong pwede nang kunin. Pero kung samahan mo ng itim, wag na, makakalbo ako.
Noy. Black hair and white hair. Pwede white hair and black hair.
Ah, parang
White hair. Black hair. Yung sama.
magkasama.
Yes po.
Mm, one more.
Mm, six.
Ah, sige.
Six na. Five. Five na ako.
Ano, five lang ta.
Ay, six. Tapos na ako ng five eh. Na birthday ko na five dati. Ako na six na ako yung um, ah, na-stuck.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano sinubo mo?
Ah, wala na.
Aray ko, ano ba yan?
Sorry. Wala akong maisip.
Hindi na, last na. Ang kati, oh, dito.
And
Dali na, pang last na nga. Tagal pa eh.
seven na lang.
Gawin mo na kayang ten.
Wait, one, ten. Okay.
Ay, parang may puti yun. Ay, black.
Hmm. Ay, may, wait lang yun eh.
Ah, white lang. Sige.
Dito pa lang. Dito.
Mm.
Ah, baby, nahulog pa.
Nako. Mm.
Nine, eight, eight.
Bisa mo na, magliligpit pa ako.
Eight na lang. Eight in, malapit na na nine.
Lapit na mag-nine.
One, nine,
Baka po itim na yun nakukuha mo. Ah, sarap nun ah.
nine.
Nakuha ng buo. Bye guys! Thank you for watching.